Aprobado na sa Cauayan City Council ang isinusulong na ordinansa kaugnay sa franchise revocation ng Primark sa pamamahala nito sa palengke sa lungsod ng Cauayan. Matatandaan sinabi ni City Councilor Paolo Eleazar "Miko" Delmendo na isa sa pinakamabigat na rason kung bakit isinulong ang ordinansang ito ay dahil sa kakulangan sa tamang kalinisan at pamamahala sa basura sa lugar. Noong magsagawa ng inspeksyon ng L G U Cauayan, natuklasan ang napakaduming estado ng palengke, walang maayos na waste management at baradong mga drainage. Maliban dito, ikinabahala din o ikinababahala din ng lokal na pamahalaan ang posibilidad o pas, posibilidad na magdulot ng panganib sa kalusugan ng mga mamimili ang kasalukuyang sitwasyon sa palengke, lalo, uh, lalo pat puro pagkain ang ibinebenta rito. Nito ngang ika-siyam ng Oktubre ay formal at ganap ng isang ordinansa ang mungkahi sa franchise revocation ng establishmento. Oras na maibalik ang pamamahala at operasyon ng palengke sa L G U Cauayan, paglalaanan ito ng pondo para ayusin at maibalik ang kalinisan sa pamilihan.
I F M News.